Po, Kuya SV. Kuya SV, andito po yung trolley ko.
Tapos papatong ko sa likod.
Opo.
Sandali pa lang ako nagtotrolley eh. <laughs> Medyo pagod na ako, ano, Pete ah.
Ah, sanay po ako nga po, hindi na pagod eh.
Ha? Oo. Pakibaba muna po lahat ng mga karga natin kasi may dadaan na tren ha. Okay. Oo, excuse lang, excuse, excuse. Grabe, ang daming nasunog oh. Para na siyang ghost town ngayon. Wala na mga tao.
Hanggang doon pa po yan, Kuya SV, sa dulo.
Hanggang dulo pa? Ang unang regalo ng Dear SV sa'yo ay para matulungan niya kayo. Uy! Uy, nanay! Nanay!
Patawag nga ng medic!
Ako si SV, Sam Verzosa. Lumaki sa hirap, nag-aral, at nagsumikap. Kaya ngayon, nais kong ibalik ang oportunidad at pag-asa sa mga taong nangangailangan at nangangarap magbago ang buhay. One! Pagpilian nyo yung mga size nyo. May bibigay pa kami sa'yo na. Ako si SV, Sam Verzosa. Walang imposible sa taong may sipag at diskarte. Yan ang paniniwala ko bilang individual na bagamat lumaki ako sa hirap, eh naangat ko yung aking sarili dahil na rin sa pagpupursige at pagsusumikap. Ngayong araw po, nandito tayo sa may riles ng Muntinlupa at makikilala natin ang isang trolley boy. Itong isang binatang to, eh, dito ho nagtatrabaho, umulan, umaraw at nagbabanat ng buto para lang matulungan yung sarili niya at ang kanyang pamilya. Tara, kilalanin natin si John Erickson. Sa kahabaan ng riles ng PNR o Philippine National Railways, matatagpuan ang ilan sa ating mga kababayan na isinusugal ang kanilang kaligtasan. Nagbubuwis buhay sa pagsusumikap, maitawid lang ang kanilang mga sarili sa pang-araw-araw na kahirapan.
Ay! First time ko sumakay sa isang trolley. Ganito pala to, no? Mga pinagtagpi-tagping kahoy. May konting sariling gulong, lona. Tapos sipag lang at lakas ng katawan, pwede mo nang pagkakitaan. Iba talaga ang diskarte natin mga Pinoy. Bukod sa delikado, itinuturing din na iligal ang pagtotrolley o pagsisikad sa kahabaan ng riles ng PNR. Noong 2018, binansagan pa nga ito ng isang foreign media bilang isa sa pinakamapanganib na paraan ng pagko-commute sa buong mundo. Pero aanhin ng trolley boys ang kanilang kaligtasan kung kumakalam naman ang kanilang mga sikmura. Nakakalungkot lang dahil magsasara na tong riles na to at i-renovate ng PNR. Salamat, kuya. Maraming trolley boys ang mawawalan ng trabaho. Yan ang misyon natin ngayon dito sa programang Dear SV at tutulong tayo ng isa sa mga trolley boys. Tao po!
Sino po yan?
Kamusta po kayo?
Ay, tuloy po kayo.
Nay, ako po si SV, Sam Verzosa, John Erickson.
Ah, apo.
Ako si Kuya SV, ha?
Opo, sir.
Kamusta po kayo?
Okay naman po, sir.
Okay naman po, sir.
Anong itatawag ko sa'yo, John Erickson? Narinig ko may iba kang pangalan dito.
Ano lang po, Pete. Pete po.
12 anyos pa lang si Pete na magsimula siya sa kanyang pagtotrolley. Gaya ng mga trolley boys na nauna sa kanya, kahirapan din ang nagudyok sa kanya upang sumabak sa mapanganib na mundo ng riles.
Sa trolley, natuto akong dumiskarte sa buhay. Marunong ako sa sideline kahit anong trabaho, napapasukan ko.
Labag man sa kalooban ng kanyang ina na si Yolanda ang piniling trabaho ng anak, wala naman siyang magagawa. Lalo pat ang binata ang tumatayong breadwinner ng pamilya. Hiwalay na kasi sa asawa si Yolanda at bibihira lang ang pagpapadala nito ng sustento sa kanila.
Una, ayoko kasi nga, natatakot nga ako ba kasi madali siya ng tren. Saka medyo pumipang ano sa tenga, may mahina yung pandinig niya.
Kuya SV, andito po yung trolley ko. Sige po, Kuya SV.
Subukan gaano kabigat. Oh.
Tapos papatong ko sa likod.
Opo.
O sige, subukan ko ha. 1, 2. Ah. Medyo mabigat nga.
Yan.
Okay, palakpakan pa. Okay. Tapos ilalapag natin dito.
Tapos ilalapag po dyan. Yan.
Okay.
Ilalapag po sabay.
Oh. Nako, wala sa ano.
Sige lang po.
Hindi pa kami nag-uumpisa. Ubos na lakas ko.
Yan.
Yun. Ito pala. Ito ba yung trolley mo?
Opo.
Ha?
Pwede po natin subukan papunta doon po.
Sige, turuan mo ako paano, ha?
Sige po.
Papalayo.
Tan, tan, tan.
Sa kabila ng matinding sikat ng araw, sinuong namin ni Pete ang kahabaan ng riles ng Alabang Station. Kano kinikita mo sa isang araw?
Minsan po, ano, 400, 500.
Ah.
Pag kalakasan naman po, maabot naman po ng 600, 700,
Eh, yung pinakamaliit na kinikita mo sa isang araw?
350 lang po.
350.
Opo, meron po
Sapat na ba yon para sa pang-araw-araw nyo?
Pwede na rin po, basta makakain na rin po kami.
Ang kakarampot na kitang ito ang siyang ginagamit ni Pete para buhayin ang kanyang pamilya at pundasyon para sa kanyang pinapangarap sa buhay. Ano bang pangarap mo sa buhay?
Kasi man po ako eh.
Ah, gusto mo maging seaman? Alam ba ng mga kaklase mo na nagtotrolley ka?
Opo, alam na po.
Anong sabi nila pag nagtotrolley ka?
Ano naman po, okay naman po sa kanila. Bilib, bilib po sila.
Bilib sila sa'yo? Oo, kasi kahit ako nabibilib sa'yo. Kasi ngayong hapon, tirik na tirik yung araw, oh. Napakainit.
Tiyaga-tiyaga lang po.
Ha? Pero ang kanyang pagsusumikap na ito, minsay nakakasagabal rin sa pag-abot ng kanyang pangarap sa buhay.
May mga bagsak din po. Sa hirap na rin po kasi. Minsan kasi absent po ako. Mahirap naman po kasi pumasok sa school ng walang baon.
Kwento ng guro ni Pete, hindi maitatanggi ang malakas na ambisyon at matatag na disposisyon sa buhay ng binata.
Gustong-gusto niya yung eagerness na makapag-aral, pero dahil nga sa lahat or medyo kapos sila ng family niya, kaya mas pinipili ang magtrabaho. Pinamulat lang namin sa kanya na mas importante na may hawak kang diploma.
Sandali pa lang ako nagtotrolley eh. <laughs> Medyo pagod na ako, ano, Pete ah.
Sanay po ako nga po, hindi na pagod eh.
Ha? Oo, hindi pa pinapawisan si Pete. Ako, pawis na pawis na. <laughs> O sige, tuloy pa tayo.
Okay lang po yun.
Wala pa tayo sa tulay.
Sige po.
Okay. Pero anumang lakas ng pangangatawan ni Pete, minsan na rin siyang dinapuan ng matinding sakit dulot ng kanyang paglalagi sa kahabaan ng riles.
Na-dengue ho ako dito nun eh. Sa trolley. Sa gabi po kasi yun eh, siguro sa mga lamok. Minsan nakakalunok ng lamok.
Sagad na ako sa pagtotrolley pero parang baliwala lang ang pagod na ito kay Pete. Kaya para makabawi ng lakas ang inyong Kuya SV, minabuti muna naming magpahinga bago muling sumabak sa riles.
Naalala ko nung bata ako, ice tubig kami pag nagbabasketball.
Ice tubig din po kami kapag nagbabasketball.
Yun ang laro namin dati. Pag nung bata kami, pag nagbabasketball kami, ice tubig lang ang pustahan namin. <sighs> Na-appreciate mo yung ice tubig, ganito, pagod na pagod ka.
Marami nang tumanda sa pagsisikad sa kabaan ng riles. Ilang kumakalam na sikmura na rin ang natulungang maitawid nito sa pang-araw-araw na dala ng pagsusumikap ng trolley boys gaya ni Pete. Pero ang diskarteng ito, tuluyan nang natuldukan bunsod ng pagsasara ng operasyon ng PNR nitong Marso.
Mawawala po ang trolley ngayon eh. No, siguro mo, panghabang buhay na ho. Medyo ano rin ho kasi maraming mga pamilya na ano eh, maapektuhan din eh. Bahala na ho. Kung anong meron ako, ayun na lang ay gagawin ko. Makaahon ho kami sa kahirapan. Ayun lang ho. Makaahon lang po kami.
Ang laki ng sunog, mga kapatid. Sobrang init dito.
Grabe, ang daming nasunog, oh. Papansin mo, parang na siyang ghost town ngayon. Wala na mga tao.
Hanggang doon pa po yan, Kuya SV, sa dulo.
Samahan mo ako mamaya, ah. Magbigay tayo ng mga tulong, okay lang ba?
Sige po. Okay lang po.
Matapos ang saglit na pahinga, muli kaming sumabak sa pagtotrolley ni Pete. Dito ko nasaksihan ang kalakaran ng mga trolley boys sa riles, ang kultura ng respeto at pagbibigayan.
Pero pag mas marami tayo, katulad niyan, kakababa lang nung kabilang trolley, baba ng mga pasahero, kahit isa lang pasahero natin, tayo yung magstay dito.
Opo. Bigay lang din po.
Bigayan lang.
Sa buong biyahe namin ni Pete, kapansin-pansin ang ilang residente na nakatenga sa gilid ng riles.
Nagkukubli sa matinding sikat ng araw sa ilalim ng mga lona at trapal, binabantayan ang kakarampot na kagamitan na kanilang naisalba. Matapos tupukin ng apoy ang Barangay Alabang, Muntinlupa City noong ika-17 ng Marso.
Ang laki ng sunog, mga kapatid. Sobrang init dito. Ang laki na ng sunog.
Grabe, ang daming nasunog, oh. Papansin mo, para na siyang ghost town ngayon. Wala na mga tao.
Hanggang doon pa po yan, Kuya SV, sa dulo.
Hanggang dulo pa.
Opo, hanggang dulo pa po yan.
Buti hindi inabot yung bahay nyo.
Tatlong compound po yan eh.
Tatlong compound.
Opo, Mariategue, Joaquin, tsaka Bautista. Ito, baka, ano na po ito, Joaquin.
Laking pasasalamat na lang daw ni Pete dahil naapula na ang apoy bago pa man ito umabot sa kanilang lugar. Pero para sa 900 pamilya na nasunugan, tila isang imposibleng kalbaryo ang muling pagbangon matapos maging abo ang lahat ng kanilang pinaghirapan sa buhay. Hindi pwede sa inyong Kuya SV na pag-iwanan na lang ang mga kababayan nating nasalanta ng apoy dito sa Barangay Alabang, Muntinlupa City. Kaya naman, agad akong umaksyon para makapag-abot ng tulong.
Pwede siguro akong tumawag sa headquarters namin. Magpadala tayo ng mga konting ayuda. Samahan mo ako mamaya, ah.
Opo, pwede.
Magbigay tayo ng mga tulong.
Sige po.
Okay lang ba?
Okay lang po.
Alam ko may kaibigan din ako nakatira malapit dito eh.
Ano pong pangalan niya?
So, si Yuri Dope, isa sa mga tagawawa, isang sikat na rapper yon.
At tiga Wawa po yan.
Yuri!
Pap, kuya.
Kumusta? Oh, ito yung kaibigan kong taga dito, si Pete, si Yuri, Kuya Yuri Dope.
Yuri, Yuri.
Ano, na-ready mo ba yung mga pinanda ko sa'yo?
Nakaload na doon. Pwede na natin i-deliver.
Nakaload na?
Tara.
Ayun. Yung natitira niyang 20,000 na pang music video niya, eh, ibibigay na lang niya sa mga kapitbahay niyang nasunugan dito sa may Alabang, Muntinlupa. So yung inipon mo para sa music video, itutulong mo na lang sa mga kapitbahay mo rito, no?
Oo. Oo, babalik naman yan.
Iba din talaga tayo mga Pilipino, no? Mahirap ang buhay pero tuloy-tuloy lang. At kung may konti ka may tutulong, eh talagang tinutulong. Sinishare natin sa mga kababayan natin, lalo na pag may mga nasunugan.
Handa na sana kami sa pag-aabot ng ayuda sa mga kababayan nating nasunugan nang biglang sumipol ang paparating na tren.
O malapit na yung tren, mukhang kailangan muna natin ibaba lahat ng ano, ipamimigay natin. Baba muna natin. Pakibaba muna po lahat ng mga karga natin. Kasi may dadaan na tren, ha? Okay.
Kinailangan maging listo at mabilis ang inyong Kuya SV sa pagbuhat ng sikad. Dito ko naramdaman ang kaba na araw-araw binubuno ng trolley boys gaya ni Pete.
Oo, excuse lang, excuse, excuse. Okay.
Nang masigurong ligtas na ang paligid ng riles, itinuloy na namin ni Yuri Dope at Pete ang aming misyong makapagbigay ng pag-asa sa mga nasunugang residente.
Salamat SB sa binigay mong biyaya. Malaking tulong to para sa amin.
Maraming salamat po, SB. Napakabait niyo po.
Maraming maraming salamat po kasi dumayo sila dito para mamigay ng tulong.
Bukod sa mga residenteng nananatili sa gilid ng riles, nagpaabot din kami ni Yuri Dope ng tulong sa mga pamilyang kasalukuyang nakahimpil sa Pedro E. Diaz High School.
Ito ho, Nay. Ito ho, personal na tulong namin mula sa programa ng Dear SB. Sige, sige, salamat. Welcome.
Salamat po, SB, sa tulong. Thank you.
Salamat, SB!
At Alabang Elementary School.
Salamat po sa Dear SB. Malaking tulong po to sa amin.
Maraming salamat, Dear SB, sa tulong na binigay niya sa bawat pamilya ng Alabang.
Hindi man maitatayo muli ng aming naipabot na tulong ang kanilang napinsalang mga tahanan, naway makapagbigay pa rin ng kaunting kaginhawaan at pag-asa ang naipabot naming ayuda sa mga residente ng Barangay Alabang, Muntinlupa City. Nasanay magsilbing pundasyon ang kaunting biyaya na ito para sila'y muling makabangon at makapagsimulang muli sa buhay.
So Pete, ang unang regalo ng Dear SB sa'yo para matulungan niya kayo. Uy! Uy! La, nanay! Nanay!
Patawag nga ng medic!
Ano, kamusta, Pete?
Okay naman po.
Ha? Ano pakiramdam na nakatulong ka sa mga kapitbahay mong nasunugan?
Masaya naman po.
Masaya ka?
Nakakagaan sa loob.
Nakakagaan sa loob. Sarap sa pakiramdam, no?
Masaya akong naibahagi ko kay Pete ang kagalakang hatid ng pagbibigay ngiti at pag-asa sa mga kababayan nating salat sa buhay. At matapos ang pagkakawang gawa, oras na para si Pete naman ang bigyan natin ng panibagong pag-asa sa buhay.
Maraming salamat, ha, Pete.
Maraming salamat din po.
Maraming salamat sa pagturo mo sa akin ng pagtotrolley. Alam ko, napakahirap ng ginagawa mo.
Wala naman po yan.
Breadwinner ka ng pamilya mo, tapos pinagsasabay mo pa sa pag-aaral mo yung pagtotrolley mo.
Opo.
Nay, ano masasabi mo sa anak mo na nagtatrabaho araw-araw para sa pamilya nyo?
Papasalamat nga po ako sa kanya dahil kahit paano nakakatulong siya sa pamilya namin. Sa kapatid niya na binibigyan niya ng pambaon araw-araw.
So yung kinikita ni Pete, kanino niya binibigay? Sa inyo?
Sa akin po.
Napakabait ng anak mo naman, Pete.
Nakakatuwang marinig kung paano itinataguyod ni Pete ang kanyang pamilya at sarili. Gamit lamang ang lakas ng loob, pangangatawan at determinasyon sa buhay.
Maraming maraming salamat, Pete, at tinuruan mo ako mag-trolley at pinakita mo sa akin yung araw-araw na ginagawa mo.
Okay lang po yan.
Actually, bilib na bilib ako sa ginagawa mo ngayon. Pinagsasabay mo yung pagtatrabaho mo, pinagsasabay mo yung pag-aaral mo, at ikaw ang bumubuhay sa pamilya mo at nagpapaaral sa sarili mo.
Aral.
Ngayong araw, hindi lang sila yung tutulungan natin. So kami, may mga inihandang regalo para sa iyo, Pete, at sa pamilya mo. Okay ba yan, Nay?
Makatitiyak ako na ang mga sorpresang inihanda namin para sa kanya ay lalong magbibigay sa kanya ng inspirasyon para magpatuloy sa laban ng buhay.
So, Pete, ang unang regalo ng Dear SB sa'yo ay bagong pedicab. Ayun. Yan ang kabuhayang package na ireregalo ko para pag nawala yung mga riles dito at wala ka ng trolley, meron kang pwedeng kabuhayan kasi yan ang hiniling mo sa akin kanina. Ito yung bago mong pedicab.
Magsisimula pa lang sana ang pagbibigay pag-asa namin para kay Pete nang biglang
Na para matulungan niya kayo. Uy! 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 Si nanay. Nanay.
Upuan, upuan, upuan!
Puan!
O, Nay, okay ka lang?
Nanay, nanay, nanay.
Nay.
Si nanay. Si nanay. Upuan lang. Tubig. Pwede, wala sa undalan, ha? Pamaypay. Pamaypay po.
Patawag nga ng medic!
Dala ng matinding bugso ng damdamin, nawalan ng malay si Nanay Yolanda.
Nay!
Ma!
Nay!
Ang sanay selebrasyon ng kasiyahan, biglang napalitan ng takot at kaba.
Ah, oh.
Gising ba si Nay? Gising siya?
Gising, gising. Ay, ano mo?
Nay, Nay, okay lang kayo? Nay?
Hinga lang kayo, Nay. Okay lang.
Nakatingin kayo? Ha?
Pedicab lang yan, Nay. Tulong lang namin sa inyo, Nay.
Ngayon lang nangyari ito sa aming programa.
Tayo ng ano?
Bro, may gagalaw, galaw, galaw.
Mama.
Galaw, galaw.
Ha?
Pakaya Nay, Nay, Nay.
Ano nga, tita?
Tara, dali natin, dali natin.
Ano ba si tito?
Kargayin natin.
No, no, yung may ano dito.
Aminado akong kinabahan ako sa mga sandaling iyon. Kasabay ng paghingi ng tulong, napabulong na lang din ako ng dasal na sana'y walang anumang kapahamakan na mangyari kay Nanay Yolanda.
Tara, dali natin, dali natin.
Nay, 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 okay lang kayo? Nay? Nay, Nay!
Sa tagal-tagal ngayon lang talaga.
Ha?
Puro hirap ang nadinanas namin magkakapatid sa mga anak ko. Natutuwa lang talaga ako sa nangyari dahil yung anak ko napili.
Relax lang, Nay, ha? Nandito kami. Okay lang, Nay, ha? Ang gusto lang naman namin, tulungan si Pit Pit tsaka yung pamilya ninyo, eh. Ha? Maging malakas ka kasi kailangan ka pa ng pamilya mo. Ha, Nay? Para matulungan niya kayo. Uy! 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 Si Nanay. Si Nanay.
Tayo ng ano?
Bro, may gagalaw, galaw, galaw.
Mama.
Patawag nga ng medic!
Sobra-sobra. Ang saya-saya ko talaga ngayong araw na to.
Sayaw kayo.
Kagad naming binigyan ng karampatang lunas si Nanay Yolanda.
Ito, mas mahangin. Nay.
Inalalayan hanggang sa makabawi ito ng kaunting lakas at may masmasan.
So, gusto lang namin i-100% sure po na okay po si Nanay.
Okay, okay ka, te. Ano mo, te? Ano nararamdaman?
Kasi nawala yung consciousness niya kanina.
Okay
Ang lamig ng kamay niya. So medyo worry kami yun.
Siguro sa sobra niya talaga pong tuwa.
Excited siya ba kayo, Nay?
sa nangyari.
Nang makasigurong nasa maayos na kalagayan na si Nanay Yolanda, amin nang itinuloy ang pagbibigay inspirasyon at pag-asa kay Pete.
So Pete, ito yung regalo ng Dear SV para sa iyo at sa pamilya mo. Sobrang saya ng nanay mo kanina. Pati ako medyo natakot na dahil kala ko ano mangyari. Pero buti na lang nasa maayos na kalagayan na siya ngayon. Pero ikaw, anong nararamdaman mo?
Masaya naman po.
Masaya ka ba?
Masaya masaya po. Opo.
Yan pa lang yung unang regalo ng Dear SV. Dahil may regalo ang Dear SV para sa buong pamilya nyo. Meron akong regalong mga grocery package para sa buong pamilya.
At para lubos na makatulong sa paghahanap buhay ni Pete, karagdagang kabuhayan package ang inihanda namin sa kanyang pamilya.
Hindi pa tapos yan. Meron din kasamang mga front row na mga products yan. Narinig mo na yung front row? Ito yung kumpanya ko.
Hindi pa po eh.
Dito kami nagbebenta ng mga iba't ibang health and beauty products na pwede mong gawing negosyo at pwede mong gawing negosyo ng kapatid mo at ng mami mo.
At para makatulong kay Pete sa kanyang pag-aaral,
At dahil napabilib mo ko, dahil nagsisipag ka habang nag-aaral ka, nagtatrabaho ka, para lalo kang ganahan mag-aral, may regalo ko sa iyong bagong cellphone. At bagong laptop para sa'yo. Okay ba yun?
Maraming maraming salamat po.
Ha?
Opo.
Ito, bagong laptop para sa'yo. Oh, okay ka lang, ha?
Maraming maraming salamat po. Ngayon lang po ako nagkaroon ng bagong cellphone.
Hindi lang cellphone, may bago ka pang laptop para magamit mo sa pag-aaral mo. Alam ko, graduating ka na at magka-college ka na, tapos nagtatrabaho ka, magagamit mo to sa pag-aaral mo, makapag-research ka, mas marami kang matutunan.
Opo. Maraming maraming salamat po.
pero hindi pa riyan nagtatapos ang kasiyahan para kay Pete.
Siyempre, andito ka sa Dear SV. Bago ko umalis, may isa pa akong pabaon para sa'yo at sa buong pamilya mo. Pero hindi ko na muna sasabihin sa nanay mo kasi baka magulat siya. Sa'yo ko na lang ibubulong, okay?
Sige po.
May bibigay pa ako sa iyong... Ha? Okay ba yun?
Maraming maraming salamat po.
Ha?
Malaking tulong na po yun.
Ha?
Ikaw ang pag-asa kaya di sumuko. Mga binigay mo po, Dear Kuya SB, mapapangako po gagraduate po ako ngayong taon.
Gagraduate ka, ha?
Opo.
O sige, abangan kita, ha?
Opo.
Mag-aral ka na mabuti at nandito lang si Kuya SB para sa'yo at sa buong pamilya mo.
Nag-aaral po ako mabuti.
Okay?
Opo. Maraming maraming salamat po.
Okay.
Naway ang tulong na naihatid ko kay Pete at Nanay Yolanda ay magsilbing inspirasyon para mas lalo pa nilang pagbutihin sa buhay. Nagtapos man ang kabanata ng buhay niya sa pagkayod sa riles, simula naman ito ng panibagong yugto para sa binata.
Ay, bagong pedicab ngayon. At bagong laptop para sa'yo.
Isang panibagong araw at pag-asa na balang araw makakaahon din sila sa kahirapan.
Okay ba yun? Ha?
May ibibigay pa ako sa iyong. Ha? Okay ba yun?
Maraming maraming salamat po.
Ha?
Muli, ako po si SV, Sam Verzosa.
Samahan mo ako mamaya, ha?
Opo, pwede.
Magbigay tayo ng mga tulong, okay lang ba?
Sige po. Okay lang po.
Ito ho, personal na tulong namin mula sa programa ng Dear SV. Sige, sige, salamat. Welcome.
At ito ang Dear SV.
Maraming salamat. Ikaw ang kasama sa mga pagsubok. DSB, maraming salamat. Ikaw ang pag-asa kaya di sumuko.
Nandito tayo ngayon sa Vimapa sa may Santa Mesa dahil ito mga batang mamimit natin, nagtatrabaho sila sa murang edad. Ano binibenta ninyo?
Lumpia po.
Daming sili ah. Crunchy. Kilala ko po yung mga apo ninyong mga masisipag. Si Rom tsaka si Julia. Kasama namin na Dear SV, merong munting sorpresa sa inyo.